Bye-bye. Manguha ko og kamunggay udtong dako na. Ihalo ko sa malung sa lugaw. Ayan. Dito ako sa hardin ng aking pinsan. Aray ko. Asan na yung malunggay niya? Ba't parang nawawala? Ah, dito. Ayun. Kahadlokon man, oy, baka may baksan. Basin may baksan. Marami na rin nangunguha sa malunggay. Kasi wala na siyang halos dahon. Ayan. Baliin ko na lang kaya. Taas. Di ko makuha. Angela! Bakit sasama si Angela? Taas. Kunti lang naman kukunin ko. Ay, di ko makuha. Binali ko na lang. Kunti lang naman, ihahalo ko sa lugaw. Halatang maraming nangunguha sa malunggay ni Ira. Dahil halos wala nang dahon. Ang taas. Tama na to. Okay na, okay na. Dami saluyot oh. Pero hindi muna ako kukuha ng saluyot. Hindi ko pa naman kailangan. Malunggay lang muna. At ihahalo ko sa aking ulam.
Uwi na ako. Angela! Ming! Ming! Di ka na dali! Dali, uwi na tayo. Kaya dali. Bait naman ni Angela. Sinasamahan ako. Yan na. Ming! Tara, tara, dali. Bakit ka may sugat? Ah, bakit may sugat si Angela? Kawawa naman si Angela, may sugat. Agoy, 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 nagugutom na gid. Nagugutom na. Hmm, baba na. Era, wala nang dahon yung malunggay mo.
Ah, baka inubos na ni Tia. <laughs> Alam mo naman si Tia suki lagi dyan. Bakit?
Hoy, Miming, kakagating ka dyan.
Hayaan mo siya. Gusto niya. <laughs> Eh, mamaya ang video-video.
Sinamahan kaya ako?
Oh?
Oo.
<laughs>
Tapos naglambing-lambing. Wala naman akong cat food.
Ay, mo kinagat na siya, te.
Ay, kinakata siya, oh.
<laughs> Hayaan mo siya. Gusto niya yun eh. Oh. <laughs>
Oh, yan, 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 yan. Oh, mamagpag yan ngayon doon.
Oh, di nga yun. Tingnan mo. Ewan ang gagawin yan.
Uwi na nga ako. Lulugaw pa ako eh.
Sige.
Halo ako to ng itlog.
Mamaya, mga ko dito na ako isulti.
Hindi pa sabihin ngayon.
Mamaya na. Mamaya na.
Bye-bye.
Angela! Halika na! Pasok na! Hoy! Halika! Pasok na dito! Tanaw ba ya? Halika na! Pasok na!
Masama yung mukha, Era. Parang mata ni Mama.
Halika na! Pasok ka na!
May galit sa'yo, oh.
Sabi niya, hayaan mo na. Sabi mo, pakagat ako sa langgam.
May galit.
Dali na! Pasok na! Bahala ka nga dyan. Bye-bye!
May galit ka sa amo mo? Ha? Pinapakagat ka sa langgam? Kawawa naman. May problema si Angela. Nagugutom. Gusto ganyan cat food. Ay, ayun pala, may cat food eh. Oh.
Ayaw niya, bahala.
Yeah, wala nang dahon yung malang, malunggay ya. Sino may sala nun?
Nako. Nag, nag, nag,
Uwi na ako.
Masama ang loob niya.
Sana si Angela.
Ayun, oh. Ihalo ko to sa lugaw. Oo.
Si Grace na asawa din niya yan, yung balo eh. Maganda rin. Anak ni Manobel. Sabi ko sa'yo, ano ni Gilbert kapatid.
Lagyan ko ng ek, ek, itlog. Itlog. Chinese malunggay. Ano to? Sampalok. Saluyot. Kamuting kahoy. Sayang naman yan niya eh. Bagong tanim kukuhan eh. Oo, ito oh, kawawa naman oh, nangandila. Bibili muna ako ng itlog. Marco! Kawawa naman si Marco. Gi, gikuan man ni si Marco.
Makmak. Makmak man na.
Hindi. Pagi ano, gi... Gilangaw ba? Ya, ibilin ko muna ning malunggay ya. Kaya palit pa ko kados na itlog halo ko dito.
Sige, be. Lagyan mo na dyan.
Hmm. Mabili akong itlog.
Ako one hundred.
Pabili isang itlog.
Galing ako sa inyo eh. Ba't diyan ka binaba? Wala lang. O, sige na, diretso na dun. Arin, ya! Kunin ko na.
Sige, be. Kaya pang kuha nga hinay sa'yo di alam mo nang